Yan, good morning guys. Meron tayong ano. Yan, Mio. Mio Sporty. Mio Sporty.
Sana all.
Customer natin ngayong umaga. Full wave po natin ito. Wala pa ho tayong na-upload na video ng pagpo-full wave ng Mio Sporty. Ano ho? Ang battery nito ay 5L. Ayan po. Ito yung naglolobat ang battery. Hindi na gumana yung kanyang push button. Malayo po ang binabiyahe ng motor nito. Nakabiyahe ata ito ng parte ng Pangasinan ba? Nueva Ecija. Ito kay boss. Shout out kay boss.
Wow.
Eh, check natin ha, yung nalabas sa kanya regulator. Pandar natin. Stock pa ang regulator nito. Ayan boss, oh. 10 volts. Yan lang. Kaya talagang ano, talagang mahina ng kumarga yung kanyang regulator. Ipo-full wave natin to sa motor na ito. Tuturo namin sa inyo ang kung anong sistema, ang simpleng paraan ng pagpo-full wave. Ayan guys, inalas natin yung ibang body cover niya sa gilid nito. Ayan po kanyang regulator, stock. Yan yung original. Ito pong papalitan natin. Ito kanyang regulator. Tapos sa wiring naman, ito lang natin, ito lang gagalawin natin mamaya. Ito lang. Wala man po. Tapos kakalasin po natin yung magneto na para ilaline ko lang. Nakaline ko lang dito. Ayan guys, kinalas na po natin yung ano, yung kanyang magneto. Nakalas na po natin. Ito po yung sakit niyan. Wala na tayong babaguhin dyan sa sakit. Ano? Wala na tayong babaguhin dyan. Ito ang kanyang stator. Ayan. Ito pong pinakang puntil niya. Ito, nakaharap sa atin. Ito yung... Ito po. Turo ko sa inyo. Ito po yung ground. Ito yung high power, yung puti. Ito yung dilaw. Yung dulo, ito yung dilaw. Yung puti, tsaka yung itim. Ngayon po, ang gagalawin lang natin dito. Ito pong ground niyan. Ito yung kulay itim. Naka-ground, chassis. Ito pong kakalasin natin dyan. Ito, huwag na natin pakalman lahat yan. Ito lang, basta ito lang kakalasin natin. Itong tansong ito. Tatanggalin natin doon sa pagkakahinang.
Ito na po. Ayan. Naiangat na natin, natanggalan natin doon sa pagkakahinang ano, yung kanyang tanso. Kung napapansin nyo, ito yung pinakandulo na ito. Pinakandulo na ito ng coil. Ano, dito nag-umpisa yan. Dito nag-umpisa. Tapos nag-series dito. Tapos ang dulo niyan, ito ng pinakandulo niyan. Ngayon po ito may balot po ito, may coat po ito na varnish. Kakayasan nyo muna. Kayasan nyo muna bago nyo dugsungan ng wire. Yung ating pong wire na gagamitin, yung heavy duty, huwag tayong gagamit ng ano, substandard. Ito po yung maliit lang pero solid po ito. Magandang klase ito, pure copper. Natin oh, ayan oh. Iikot nyo lang, iikot nyo. Tapos ang gawin nyo, isuot nyo lang doon sa ilalim. Medyo dagdagan nyo na yung wire ng mahaba, mga kalahating metro. Dagdagan nyo na ano, diretso na ho yan dito. Diretso na ho yan dito yung wire na yan. Mamaya. Yan, isa na yan.
A few moments later.
Yan guys, ito. I-test light muna natin bago natin siya fix. Ano ho. Yung isang linya sa kulay dilaw, ito yung kulay dilaw natin, yung galing sa stator, yung dilaw. Tapos, dinugsong na ho natin itong kanyang linya. Dinugsong natin yung kulay puti niya. Huwag na natin pansin itong dilaw na ito. Huwag na yan. Kasi sa puti. Puti tsaka sa dilaw. Sa original linya. Sige pare, pa-tadyak. Yan, umilaw na. Good. Goods na pre. Ngayon po yung wiring harness eh, bago na to. Kaso lang eh, substandard, kaya ayusin lang natin ang linya niya kasi minsan daw namamatay. Ayusin lang natin dito. Yan. Tuloy tayo, video. Ang atin pong ginagamit na regulator, hindi tayo nagbabago. Ano, ganito pa rin. Yan. CSL. Ito pong tamang pang full wave. Ano, dahil ang ating headlight, doon pa rin po natin sa original ikakabit. Yung pong pulang puting may pula, ayan, dito sa original na linya ng ating headlight ng Mio. Dilaw na may pula. Yan pong original. Tapos yung green natin, siyempre takbo sa ground. Ang ground na Yamaha itim. Ito ho. Inayos na po natin yan. Yan, nakaground na hanggang sa stator. Tapos nakaground hanggang sa battery. Ayan, may bypass na sa battery, negative. Tapos po yung ano, yung kulay pink ng ating regulator, ang takbo po niya sa kulay puti. Ito, yung puti ng galing stator natin. Ito. Tapos yung pong kulay dilaw, siyempre, doon sa dilaw na i-plinout natin kanina. Ayan, ayan. Yan, nasa loob. Nasa loob po yun. Yung pula, siyempre, sa battery na yan. Yan, supply ng battery. Yan, ito yung papunta sa susian, sa baba na yan. Tapos itong isa, papuntang fuse. Papuntang battery na rin ito. Papuntang battery, fuse, battery. Ng positive. Ayan, itong isang ito, huwag na natin intindihan yan. Titipan na lang natin ito. Itong dilaw na may puti. Ayan, dahil sa original yan pong headlight niyan. Eh, line to line po natin, kaya baliwala na ito. Ang ginawa. Ayan, isa na yan. Titipan na lang natin ng maayos ito. Okay, patapos na.
I-post mo muna. Ayan o. Ayan.
14.5, 6, 7, 8.
Ito boss, tingnan niyo oh. Wala pang battery. Napakaganda pagka naka full wave. Goods na ito, umaandar na. Kakabit na lang natin yung battery niya. Boss, anong bukasan nito? Bukasan ng headlight ito? Ah, yan ang headlight niya.
Parang magpareho. Marlboro lang.
Ang headlight niya.
Hi, sir.
Love you. Yan. Wala pang battery yan, boss, ha, yung ating project na yan. Kinakargan pa yung battery niya. Pero napakalakas na. Okay na, tumiyo natin. Kay boss. Boss, shout out kay boss. Thank you. Ayan. Ayan, kompleto siya.
Sira ang ilaw? Ayaw ba
Pre, voltmeter natin.
Ayaw, voltmeter.
Baka mo, pre. Ayan po. Oh, 13.8, 14 volts. Ayan. Basta yung battery niya, medyo nagka-damage na. Subukan natin, baka makarecover pa. Pagka
Ilan kanina?
9 volts.